And in fact, yun ang ginawa ng Congress. Kaya po kayo nag-add sa amin ng fifty billion sa inyong G A B dahil nakita ninyo na yung, ito yun eh, yung project na sinasabi namin, kahit i-review po, i-review po ninyo yung H G A B ninyo, yun yung in-add ninyo. So again, uh, uh, pasalamat kami nga sa inyo. Pinapakinggan ninyo yung aming proposal eh. And uh, I hope itong hearing na ito, committee hearing na ito, ma- ma-enlighten lalo. Hindi lamang ang lower house, ano po, ma-enlighten lahat ng stakeholders para meron naman tayong plano eh. May plano naman ang N I A, may plano po ang D A, nagtutulungan po kami, at full support ang Pangulo nito. <laughs> Tandaan po natin, ito po yung food security ang kanyang number one na priority.
So therefore, um, Mister Chairman, in the next budget presentation ng N I A, we will expect that uh, your budget will be focused on low-lying, low-hanging fruits. Dapat doon lang ninyo muna i-focus yon. Kasi yon ang madali. Short and medium terms yon, di ba? Uh, my last question, Mister Chairman, because mahilig ako sa numbers. Um, I don't know kung tama itong ginawa ng National Confederation of Irrigators Association. Your area coverage kasi is one point one point seven hecta- million hectares, di ba? Ah, ito yung may mga I As ito, no? Irriga- ah, Irrigators Association.
Yes, Chairman.
Pero bakit sa figure kasi ni ni N I A, it's only one point two million ang irrigated. Ba't nagiging one point seven ito?
Uh, kaya nga, kaya
Ano, does this mean na kahit na yung mga five hundred million, uh, thousand hectares na yon, non-irrigable, mayroon din Irrigators Association?
at saan?
Ganun ba yan?
Yes, ye- yes, sir. Meron meron din uh, meron din organized sa
Lakas-lakasan mo, sir. Sir.
meron din uh, organized irrigator association diyan. Kaya lang uh, kung minsan nga disil, desilted na, hindi na ma, na hindi na matatamnan. Uh, ka- um, desilted na yung irrigation kaya hindi aabot ng tubig doon. Kaya uh, oh, na, nandun kasi sa lahat sa tail end, tail end ng system.
Kasi sa amin, uh, periodically, every quarter, nag- nagmi-meeting ako with na Irrigators Association.
Ganyan, sir. Yes.
Tinatanong ko ang problema, tinatanong ko ang lahat, kaya alam ko ito, kaya I'm, I'm focused on this. Dahil, dahil sa amin, alam na ni, ni na, ng, ng N I A ito, na dalawa yung aming N I S. Yung Tago at saka Kantila, ah, Cantilan. Dalawa yung N I S namin. So, maraming Irrigators Association. Kaya ang ginagawa ko, mini-meet ko sila lagi, periodically, para malaman ko ang problema.
Yes.
So, um, I was surprised na kahit pala hindi irrigated, mayroong Irrigators Association.
Yun, yun na nga sinasabi ni uh, Administrator kanina na one point two yung actual na natatamnan, ay yung five hundred thousand, yun ang uh, hindi, uh, uh, kung minsan hindi matatamnan. But we still consider as our coverage area kahit hindi namin matamnan. Dahil there will be a time, darating din ng time, kaya nga nag-i-install sila ng solar, uh, uh, solar uh, pump doon sa tail end upang sa ganun ay yung five hundred thousand ay mapa-, mapapatubigan at matatamnan na din namin.
Okay, lastly, Mister Chairman. Um, noong nakaraang budget hearing, I requested N I A to furnish me copies of projects that were terminated because of the failures of contractors to finish their project. And I was surprised there were so many projects na na-terminate, no? Anong ginagawa ng N I A sa mga terminated projects?
Yes, sir. Ah, ang pinakamalaki actually, uh, it was ter- na-terminate po, hindi, hindi sa aking ano, yung malalaking project, sir, like the case of Balog-Balog. Ah, kailangan kasi namin iparebid, but hindi ho, po ho namin siya maiparebid kung hindi namin dadalhin ulit sa NEDA. So isinabit po namin ulit sa NEDA for uh, uh, para maipabid natin. And hopefully by first quarter of this uh, of next year, maipabid na po ulit natin. Ah, yung iba naman po, ang, ang napansin ko kasi sa N I A noon,
Is this locally funded or uh, foreign loan?
locally, locally po ito, sir. Locally funded.
Local lang.
Opo. Ang napansin ko kasi sa N I A noon, sir, is that uh, yung may disconnect yung unit cost namin. Hindi mo rin masi, hindi ko rin masisi lahat yung contractors eh. May disconnect yung unit cost namin.
Yun sanang sabihin ko sa inyo, Administrator, because I have been a member of the board of N I A for quite a time. So nakita ko na talagang yung pricing niyo is not really the actual sana sa ngayon, di ba?
So, ang,
So siguro tama yung sinabi mo.
ang ginawa ko po, Mister Chair, pag upo ko sa N I A, nangopya po kami sa D P W H, nag, nag, uh, nagpunta po kami doon. At una, kinopya namin yung kung ano yung unit cost ng D P, dapat comparable sa N I A. So gumawa po ako ng circular, memorandum circular, napalitan yung unit cost para yung contractor hindi tatakbo. Pangalawa, yung uh, malalaking project namin, kinopya rin po namin sa D P W H yung design and build scheme. Sabi ko, hindi naman po, hindi naman masamang mangopya kung good practice ng ibang ahensya. And uh, uh, lastly, uh, yung uh, authority ng aking mga ng ating mga irrigator manager at saka mga regional manager, in-increase po namin katulad din sa inyo sa highways. Ang gusto sana namin at par para hindi pumupunta lahat ng papeles sa central office. And uh, uh, lastly pala, yung pondo ng N I A, talagang dinadownload ko po sa provincial and regional offices, hindi ho na-impound sa central office. Kaya pag kolekta ng contractor, nandun kaagad yung pera eh.
Actually, ang uh, N I A kasi pagka uh, nasa amin talaga yung pera. Cheque kami kung magbayad, unlike D P, yung A D A. So, mas mabilis pa nga dapat kumolekta sa N I A dahil nasa amin yung pera. So, pinapabilisan lamang po yung collection para matulungan din yung contractor. And uh, ngayon po, maganda naman na yung flow ng, ng trabaho namin. Mabilis naman na po.
Okay. I think that's all, Mister Chairman.
Thank you, Congressman Momo. Actually, you made a good point because nung previous hearing lang po natin, tim- tama po ba, ASEC, uh, Usec, where we discussed na one of the best methods is to already utilize kung ano yung existing farmland natin. Yung last na, I think, uh, Usec Asis yung nagsabi na kulang lang ng irrigation yung existing lands so that you will be able to maximize yung yield per hectare po natin nun. Um, so I think we could ask both D A or N I A on the next budget hearing, tama po, that if ever we, they will be proposing projects on irrigation, that they will be able to compute kung ano yung increase in the yield per hectare so that it's easier for us to approve the budgets for next year.
Mister Mister Chairman?
Okay. Um, yes.
Yeah, uh, may I?
Yes, Congressman.
Yes, uh, good afternoon po. Yeah, while listening to the statement of uh, the N I A administrator about the query of uh, the Honorable uh, Momo, sabi niya maraming unfin, uh, terminated. Was it terminated or abandoned, Mister Chairman, by the uh, contractor? Abandoned ba yun or terminated?
Halo-halo, ma'am, kasi nakita siguro nung contractor nung una, yung mga naunang project namin, hindi nakikita, kaya iniiwanan talaga eh. So ang una naming inayos yung uh, unit cost ng aming mga projects. So okay na po yung mga unit cost namin.
Okay. So, just like that, uh, administrator, na iniwanan ng contractor, and ano po ang ginawa ng opisina nyo? Why didn't you file a case against these contractors?
Ah, may mga na-file po, numerous cases, tsaka binablacklist po namin pag iniiwanan yung project. May,
And then what happened po dun sa mga, mga cases filed?
may mga decided naman na po, may mga pinanalo, pinanalunan tayo, at uh, yung mga blacklist naman po, unfortunately, isang blacklist kasi isang taon lang eh. Isang taon lang yung...
Kasi ang point ko, so that they should be blacklisted. Kasi kawawa naman po yung project. They start with the project, nakuha na nila lahat, baka nakapag-advance payment. Sino po ang lugi? It's the government.
Yes.
Di po ba?
Yes, tama po kayo. Kaya lang, again, pag blacklist po ng N I A, one year lamang po yung duration ng blacklisting nila ayon sa batas natin. Kaya yung iba, nagtatry na namang sumali, pero wala pa naman pong nakakabalik sa amin.
Yeah, we have to uh, really uh, give a penalty itong dito sa mga contractors na ito. Well, uh, isa pa, Mister Chairman. Uh, it's all about the solar. I uh, had heard the statement of uh, the administrator na per one hectare, it's one million ang costing po. Okay, so what's the maximum uh, amount na napondohan na po ng uh, N I A?
Doon po sa solar pump irrigation natin is fifteen hectares. Uh, that would mean fifteen, uh, fifteen horsepower yung pump na inilagay, ma'am. Ano po? So pag fifteen hectares, uh, basta uh, ganoon po ang ating ano, ang ating average. Kasi yung uh, mas mababa pa naman po siya doon sa new irrigation using ano. So around fifteen million ang maximum na pwede naming punduhan doon sa ating solar pump irrigation project.